Hello mga Abe, welcome sa Punto ni Abe. Ako po ang inyong lingkod, Kuya J D L. Sa inyo pong lahat na sumusubaybay ng segment na ito, marami pong salamat at sa patuloy pong pagsuporta sa ating himpilan, Kuya J D L. At sa atin nga pong, ah, title ngayon, eh, masasabi po natin na ang content po na ito or ang video ito ay para po sa Mother's Day na ilang beses ko na pong ginagawa sa apat na taong ko na pagiging aktibo dito sa YouTube. At, uh, ito nga po ang ating paksa ngayon, Mama, bakit ka nagagalit? Nung ako po'y grade one, tandang-tanda ko pa, ako po ay uh, napagalitan at sa hindi inaasahang pagkakataon ay napagbuhatan ng kamay. Ako po ay panganay sa magkakapatid at, uh, ang aking pong nanay o ang aking mama ay, uh, nag-iisa lamang noon dahil sapagkat ang aking, uh, ama, uh, ang aking papa ay nakikipagsapalaran sa gitnang silangan. At dalawa lamang kami magkapatid noon, ako pa lamang nag-aaral. Uh, kung tutuusin ang layo ng eskwelahan ng aming elementary school sa aming tinitirhan, eh, limang kilometro o anim na kilometro siguro ang layo. Ngunit kung ikaw ay pitong taong gulang o walong taong gulang, meron pong kalayuan talaga yon sa iyong, uh, kung iyon ay iyong tatahakin. Sa maikling kwento, napagdesisyonan ko po at dahil na rin sa pambubuyo ng aking mga kamag-aral, ay sinubukan ko pong maglakad mula sa aming eskwelahan papunta sa aming bahay. Ngunit lingid po sa inyong kaalaman na ang daanan po mula sa eskwelahan ay at hanggang sa aming bahay ay sadyang mapanganib sa isang pitong taong gulang o walong taong gulang na bata. Sapagkat dadaan ka sa gilid na wala masyadong sidewalk, na may mabibilis na tricycle, at pagkatapos nun tatawid ka ng lumang tulay at, uh, maaaring masilat ka kung hindi ka maingat, at pagkatapos ng tulay may dadaanan kang highway na saksakan ng bibilis magpatakbo ang mga baliwag transit at mga pantrangko nung mga panahong iyon. At sa kasamaang palad pa, hindi ako nagpaalam sa aming service na ako ay maglalakad. Dahil nga doon, nag-alala ang aking nanay, nagalit siya nang ako'y umuwi at natagpuan sa highway na naglalakad. At pagdating sa bahay, lumagapak ang isang stick sa aking puwet at katakot-takot na pagbubunganga.
Sa uh, mga katulad ko pong lumaki sa aking henerasyon, madalas po ay uh, ating na ihahalin tulad ang mga ina o na inaisa sa larawan ang mga ina sa pagiging nagger o excuse for the word, pagiging bungangera. Bakit po ba? Naitatanong niyo po ba bakit? Maganda pong pagtuunan ng pansin po iyon ngayon sa katulad ko, mga kasing edad ko, o sa uh, mga bata na makakapanood nito ngayon. Bakit? Naitanong niyo po ba sa inyong mga ina, bakit ka nagagalit? Mama, bakit po kayo nagagalit? Ngunit noong mga panahon na yon, hindi sama ng loob ang aking naramdaman, kung hindi takot. At simula noon, hindi ko na inulit ang magdesisyon ng hindi nagpapaalam at lahat ng aking gagawin ay ipagpapaalam ko muna. Hindi dahil ngayon na lumalaki ako or may isip na ako na ako po ay uh, takot sa aking mga magulang or sa, lalo na sa aking ina, kung hindi yun ay respeto at paggalang na baka sila magalit. Alam niyo po mga abe, ngayon ang aking pong pagninilay at napagtuunan ng pansin at aking natutunan na kaya pala sila nagagalit sa mga pagkakataon na ako ay sumusuway sa kanilang kalooban ay dahil takot ang kanilang nararamdaman. Takot. Ang galit na kanilang nararamdaman ay pagkukubli lamang sa takot dahil baka mamaya kapag kami nangyaring masama sa atin, takot silang mawala tayo sa kanila. Takot tayong mapahamak dahil alam nila na hindi habang buhay na nandito sila sa lupa upang tayo ay mabantayan or mabigyan ng magandang payo sa ating mga pagdesisyonan sa buhay. Tandaan natin kapag ang ating ina ay nagagalit, yun ay takot at pagmamahal. Takot na tayo'y mapalayo sa kanya at uh, hindi na tayo niya masuportahan kung tayo ay may pangangailangan. Mga abi, sadyang mahiwaga ang pagmamahal ng isang ina. Alam nyo nga, meron pang mga sinasabi noon na talaga, talagang sadyang hindi maibigay ng kanyang, ang, ng kanyang ina ang kanyang anak. Kahit gaano man kabait, katalino, kaayos ang buhay ng kanyang mapapangasawa, walang higit na karapat-dapat sa kanyang anak. Dahil nga sabi nga nila, Mother knows best. Hindi naman dapat laging awayin ng ina kung tayo ay hindi magkasundo sa mga opinyon o sa ibang bagay, lalo na kung tayo ay may sarili ng pamilya at may sarili ng mga mahal sa buhay or tayo ay independent na.
Siguro hindi pa rin dapat mawala ang respeto. Maaaring hindi kayo magkasundo sa isang as- aspeto ng mga opinyon o mga pananaw sa buhay, but at least you agree on one thing. You can disagree that you can disagree, but other uh, uh, but in the end, you still have the respect of each other, you still have the love of each other. Dahil mga abe, tayo ay sinilang sa mundong ibabaw, bukod sa habag at pagpapala ng Panginoon, dahil yan sa pagmamahal ng isang ina. Hindi mabubuo ang punla sa kanyang sinapupunan kundi dahil sa pagmamahal, at hindi lalabas ang kanyang punla sa kanyang sinapupunan kundi dahil sa higit na pagmamahal, dahil inilalaan ng ina ang kanyang buhay upang tayo ay mailuwal sa mundong ibabaw. Sa lahat po ng mga ina sa ating community, sa lahat po ng aking mga kaibigang ina, at sa mga kamag-anak ko pong nanay, Happy Mother's Day. Sa aking pong mama, maraming salamat po, Happy Mother's Day. Sa aking mother-in-law in heaven, maraming salamat po at binigyan niyo ko ng isang uh, mabuti at magandang asawa. At Happy Mother's Day sa aking asawa. Maraming salamat sa pagiging nanay sa akin at pagiging nanay kay Baltek. At sa inyo pong lahat na nagiging nanay sa inyong bahay, sa inyong uh, hanap buhay, at sa inyong pamayanan. Pagpalain po kayo. Best regards, Kuya J D L.